Magandang araw, mga kapamilya! Magkape't pandasal muna tayo. Ako si Rissa Singson Kawpeng, Editor-in-Chief ng Kerygma Magazine. Nung minsan, pagkatapos kong mangumunyon, di ko maiwasang panoorin ang mga ibang taong dumadaan sa gilid ko. Doon ko nakita ang isang batang babaeng kasama ang kanyang ama. Pagkatapos bigyan ng ostya ang ama, humarang ang maliit na bata sa pari upang siya din ay makakomunyon. Siyempre, hindi naman binigyan ng pari dahil masyado pa siyang bata. Agad namang hinatak ng ama ang bata. "Yummy, Daddy?" Tanong ng bata sa kanyang ama. Oo nga naman, yummy si Jesus. Bigla akong naluha dahil madalas kong tinatanggap ang Eukaristiya na hindi man lang pinagninilayan na si Kristo mismo ang aking tinanggap. Sana, kahit linggo-linggo natin ginagawa, hindi natin malimutan ang kabanalan ng sakramentong ating tinatanggap. Manalangin tayo. Jesus, naway maging buhay ka sa akin sa pamamagitan ng mga sakramentong aking tinatanggap. Amen.